Kung mahal natin ang ating mga anak, tayo namang mga magulang ang unang lalakad sa pagtatapat. Sapagkat kapag lumalakad tayo sa pagtatapat, mapalad yung ating mga anak na susunod naman sa atin. Kaya sa ating mga paggawa ng ganitong mga gampanin, akin pong panawagan sa inyo, sana ay lagi kayong nandidiyan para sumuporta at laging masigla sa paglilingkod sa Diyos. Ito ay sa kapakanan hindi lamang ng ating mga sarili, kundi ganon din ang ating mga sangbahayan.
Sa mundo, kung mayroon kaming mahal, kaming matatanda, pangalawa sa Panginoon, kayo na ang aming mahal na susunod, ang mga kabataan. Mga kapatid na mga magulang, kung ginagastusan ninyo ang inyong mga anak sa eskwela para matuto ng karunungang pangsanlibutan lang, siguro huwag kayong manghinayang gumastos din para sa inyong mga anak sa mga gawain ng KNC. Isang paraan ito, investment for the souls of your children. Ito'y puhunan para sa kaluluwa ng ating mga anak. Kung gumagastos tayo sa eskwela, gumastos din tayo. Huwag kayong manghinayang sa mga gawain ng KNC. Yan po'y isang paraan para maturuan ninyo ang inyong mga anak na sa relihiyon, kailangan nating magpagal, gumugol, hindi lang ng panahon, lakas, pati pera, pati ating kayamanan kung maaari. Ang ating mga anak, tratuhin nating kayamanan. Gaya naman ng pagtrato ng Diyos sa atin kung tayo sumusunod sa Kanya, kung tayo may takot, ang trato ng Diyos sa atin parang kayamanan. Isang kayamanang natatangi. Pagkakayamanan po natatangi, iniingatan yun ng may-ari. Ganun po tayo tinatrato ng Diyos kung tayo marunong matakot sa Kanya. Sana ganun din nating tratuhin ang ating mga anak na parang tanging kayamanan na iingatan natin, Ating kakandilihin sa aral at saway ng Diyos. At kung hindi natin kayang magturo sa kanila ng mga salita ng Diyos, padaluhin natin sila sa mga pagtitipon, sa mga gawain ng KNC, at yung kakulangan ninyo bilang mga magulang sa pagtuturo ng mga salita ng Diyos ay maaaring mapunuan ng ating mga manggagawa. Umaasa po kami, mga magulang, mga kapatid, na ang ating mga anak ay maingatan natin hanggang sa wakas.